Hey guys, Infinix Hot fifty i ang isa sa pinaka-hot at pinakabagong smartphone ngayon sa halagang five thousand. Ang tanong, ito na ba ang bagong hari sa halagang five thousand na smartphone ngayon? Dahil para sa may ganyang S R P niya, is naka Sony I M X na camera yan. Tapos two five six gig na internal storage, one twenty hertz sa refresh rate na display. Diyan pa lang guys, mukhang sulit ng smartphone na yan para sa may five thousand na S R P niya. And for this video, tingnan natin guys kung sulit ba talaga ang smartphone na yan para sa may five thousand na S R P niya. Umpisa na agad natin sa may display niya. Naka six point seven inches yan guys na merong I P S L C D display with one twenty hertz sa refresh rate, saka seven twenty p resolution. Maganda na yan para sa may five thousand na S R P. Kaso napansin ko lang talaga sa mga software nila Infinix sa nila Tecno, kasama nga sa Itel. Every Android update, halos hindi naman nababago yung U I nila. Still halos same pa rin ng last year. Saka kukunti pa rin yung mga customization nila sa may home screen. Ang isang nakukulangan lang ako sa customization nila Infinix dito, na sana next year meron na. Na sana pagka nagseselect tayo ng mga icon sa mga home screen, eh sana meron tayong option para i-remove sila ng sabay-sabay. Hindi yung pa isa-isa lang. Dahil software lang guys nila Infinix sa kanila Itel, sa kanila Tecno. Ang mga ganyan, na hindi mo pwedeng i-remove ng sabay-sabay yung mga icon. Maybe para sa inyo hindi big deal yan. Pero para sa akin guys, sa napakaraming smartphone, eh big deal po sa akin yan. Para madali ko siyang mai-customize at madali ko mai-set up yung mga home screen po nila. Sa design ng Hot fifty i, actually ginawa na naman pa-square yung camera niya. Pero halos same pa rin naman ang layout niya nung last year model. Ang main difference lang talaga nila dito is yung color option. Dahil medyo nga hawig na siya ng sixteen Pro Max sa may kulay niya, na naka-frosted yung likod para maging hindi fingerprint magnet. Overall para sa akin, para sa may design ng smartphone na yan, is pasado naman si Hot fifty i. Napakaganda niya para sa may five thousand lang na presyo. Compare mo nga sa may Hot forty i, na halos hindi siya pinag-isipan ni Infinix, na ginaya lang sa may iPhone. Sa charger naman niya guys is meron siyang eighteen watts lang na charger, saka five thousand milliamp hour siya battery. And nakakapagtaka lang guys, katulad nila Infinix Note thirty, is hindi po siya in-advertise na merong bypass charging na. Yes guys, si Infinix Hot fifty i is supported na po yun ng bypass charging. Dahil naka five thousand nga lang guys yung kanyang S R P sa may four two five six na version. Habang si Infinix Hot forty i guys, is umaabot na siya ng six two sa may Shopee ngayon. At around six thousand, depende kung sino siya mabibili. Hindi ko lang sure guys kung magkakaroon ng four one two eight na version yan, pero sa tingin ko magkakaroon din yan. Dahil katulad nga ni Hot forty i, yung mas mataas na version muna yung nilabas sila. At after nga ng ilang weeks, is nilabas naman nila yung four one two eight na version.
Maybe sa mga susunod na linggo, ilabas din nila guys yung four one two eight na version. Saka ang suspecha ko dito guys kay Infinix Hot fifty i, baka magtaas din yung kanyang S R P sa mga susunod na linggo nga, or baka sa mga susunod na buwan. Katulad ng ginawa nila sa iming Infinix Hot forty i. Dating five two ninety-nine lang guys yung S R P ng eight two five six na version dati. Pero after nga ng ilang buwan, nung napansin siguro nila na napakamabenta ng smartphone na yan, is bigla nilang itinaas yung S R P. At ngayon nga sinabot na siya ng six two, depende kung saan natin mabibili. Kaya kung balak nyo guys bumili ng Infinix Hot fifty i ngayon, I think ngayon lang ang tamang panahon para bumili ng smartphone na yan. Dahil makukuha nga lang natin siya ng around four thousand ngayon sa may Shopee. Sa processor naman, medyo tagilid dito sa may Helio G eighty-one para sa akin. Dahil medyo meron siyang frame drop dito sa may Mobile Legends habang ginagamit ko. At never ko na-encounter sa may Unisoc T six zero six na processor ng Infinix Hot forty i. Basically, ang Helio G eighty-one ngayon, isa lang din guys ang Helio G seventy five years ago na, na nasa Realme C three. Problema kay Infinix Hot fifty i ngayon is napakabagal ng storage type na nakalagay dito. Hindi siya katulad ng nasa itel P sixty-five na naka-U F S na mas maganda. Ito yung quick sample ng storage speed ng dalawang smartphone na yan. Gets nyo naman na siguro yan guys. Napakalayo pa ng difference sila sa may read and write speed. At yan yung number one dahilan kung bakit mas mataas yung score ni itel na merong Unisoc T six one five na processor compare nga kay Hot fifty i na naka G eighty-one na processor. At maybe guys, maybe yan din ang number one reason kung bakit mura ang smartphone na yan. Na kahit nakamataas sa storage siya, pero mabagal naman. Compare sa ibang storage, naka one two eight lang, pero mabilis naman yung storage na nakalagay sa kanila. Ramdam yan guys sa lahat ng gagawin natin sa smartphone natin, lalong-lalo sa pag-open ng mga application. Lalo pa guys, kung open world ang lalaruin natin. Mas mabagal siya maglo-loading at mas matagal siya mag-o-open. Naramdaman ko yung kanina sa may Call of Duty Mobile, medyo matagal siya nag-loading. Kahit multiplayer lang naman yung lalaruin ko. Paano pa kaya guys pagka Battle Royale na?
Tango down! Changing mag! Enemy contact! Ah! Lost the lead. Reloading, cover me.
Siguro ang number one reason na lang sa akin para bilhin nyo ang smartphone na to is dahil nga sa kanyang camera. Yes guys, naka forty-eight megapixel Sony I M X five eight two na camera yan.
At I think okay na yan para sa may five thousand na S R P. Kaya na lang guys, pangit na pangit ako sa mga camera nila Infinix, like ng Hot thirty i. Pero ngayon decent na sila kahit papano. Maganda na ang mga result ng mga picture ko dito. Sa totoo lang, overall okay naman na si Infinix Hot fifty i para sa akin. Goods na yan para sa may five thousand na S R P. Tapos saka two five six gig na internal storage pa kahit papano. Pero kung ako tatanungin, at kung may budget lang din naman ako guys na around five thousand, mukhang mas maganda hintayin na lang natin ang Infinix Hot fifty. Maybe baka next month na yon. At naka G one hundred na processor yon guys. At sigurado mas mabilis yung kanyang storage type na nakalagay dyan. At baka sakali na baka kulang six thousand na yung kanyang S R P. At overall, mas maganda ang specs na yan compare sa may Infinix Hot fifty i. Pero kung sakali man guys na hindi na siya mahihintay, smartphone na yan. At yun lang guys yung mabilis na review natin dyan. Thanks for watching.